Mga kabusing, nagna-night hunting kami ngayon ni Bayaw. Ayun si Bayaw. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghanap ng gagamba dito lang. Sa uh, ibang spot na naman. Yung dati, yung isang spot natin. Ngayon, ibang spot na naman mga kabusing. Mabuti ngayon kay walang ulan. Okay, samahan nyo kami mga kabusing kung makarami ba tayo. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Mukhang malaki-laki na to mga kabusing oh. Nasa talikod tayo, hahanap tayo ng daan papunta doon. Dito lang tayo, tabi-tabi. Tabi-tabi. Ayan. Tumakas yung gagamba mga kabusing oh. Ito yung kinakain niya. Ayan. Tapos yung gagamba nandun. Yan oh. Gandang gagamba. Tumakas siya mga kabusing. Nagalaw yung nat nagalaw natin yung tinitirahan niyang puno. Ito, langgi-langgi. Tawag sa amin, langgi-langgi. Tsaka ito yung gagamba mga kabusing. Gandang gagamba. Yan oh. May pagka-brown. Brown brown siya mga kabusing. Yun si Bayaw. Naghahanap pa. Ayan, kukunin natin yan mga kabusing. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo dito. Ayan, nasa likod pa rin tayo. Ayun, ang gagamba mga kabusing oh. Yan. Nasa talikod tayo. Ayan. Team size na yan mga kabusing. Dito lang sa Hagonoy pa rin. Yun. Tingnan natin kung makita ba natin dito. Ayun, ang gagamba oh, mga kabusing. Gandang gagamba, team size na siya. Ayan. Kunin natin yan at mamaya na natin pagalawin. Okay, kasi madaming damo dito. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Tingnan natin kung malaki na ba siya. Ayan, may kinakain pa mga kabusing oh. Haba ng galamay. Ayan. Nasa likod pa rin tayo.
Yan, may kinakain mga kabusing. Gandang gagamba. Dito lang sa Hagonoy pa rin. Bakit maraming gagamba sa Hagonoy? Kadalasan nating makikita mga kabusing, Hagonoy. Hagonoy pa rin. Ayan. Kukunin natin yan mga kabusing. Gandang gagamba. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Nasa Hagonoy pa rin, oh. Ayan. Ayan. Tigre siya mga kabusing. Pero ano siya mga kabusing, sayang. Kulang yung galamay niya, oh. Yung sa right side. Dito lang sa Hagonoy mga kabusing. Hagonoy pa rin. Ayan. Ganda sana pero hindi lang natin kunin yan. Kulang yung galamay niya mga kabusing. Okay. Hanap pa tayo dito. Mga kabusing, pauwi na kami. Ayan, may buwan pa mga kabusing. Pauwi na kami. Meron na kaming nakuha konti. Okay na to. Okay mga kabusing. Maraming salamat sa panonood at sa pagsama nyo sa amin. At saka paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like and share, comment, at yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay mga kabusing. Maraming salamat sa panonood at sa mga bagong subscriber natin. Maraming salamat din. Huwag kayong magsawa sa support sa ating channel mga kabusing. Okay, hanggang dito na lang.